What's up mga pare? Yan, ito yung first time natin maglaro ng Roblox. At ito na nga, bali pinilot ng aking pamangkin ang aking Roblox. At ayan, nagtanim-tanim siya rito. At nilagyan niya ng ibang tanim. Ayan. Ito nga pala mga pare, pag first time nyo dito sa Roblox, kailangan marunong tayo magtanim para may aanihin. <laughs> At ito nga ang ating first time. Sabi sa akin ng aking pamangkin eh, kunin ko raw yung mga matataas na seed. Ayan, kaso walang available. Ayan, alin nilagyan niya rin ng mga ano yan, ng pera pambili ng mga pananim. Ayan, may mga bamboo na rin. At ito, medyo malaki-laki na rin yung ating farm kahit paano. <laughs> Medyo nahihilo lang ako pag naglalaro ako na itong garden na to. Ayan. Nakakatuwa, naalala ko yung paglalaro ko sa ano eh, dating tawag din, Farmville. Ayan. Bago yung Facebook, meron pa eh. Meron pang ano, pwede rin magtanim-tanim yung mga Cityville. Ayan. Ang galing nga na itong Roblox na ito, meron din dito. Oh, sa mga katulad kong baguhan dyan, laro na tayo nito. At ito na nga, na-disconnect tayo, nawalan ng internet.